Hindi pwede sa'yo, ang tinik ng igat.
Yung igat, ito pwede yan sa kanya. Yan, pwede na mga kanter. At matitikman natin. Ayan. Luto na mga kanter, luto na. Let's eat na tamaan, let's eat. May huli to. May huli nga mga kanter. Ayan o. Yan, may igat oh. Yan, may igat. May huli nga. Putang kala, laki. Laking hito. Oh. Laking. Yan, yung hito muna mga kanter. Pailalim natin yung ulo. Magandang morning mga kanter yan. Welcome back again sa ating channel yan. Magpapandaw ako ngayon ng kitang mga kanter sa Mars Lake yan. Welcome back again. Yan, maaga pa. Yan ay papandawin natin mga kanter. Tara, samahan niyo ako. Ito ang gagamitin natin, yung bangka. Tingnan natin kung ang huli natin kitang. Ano ay may huli. Kunting tagilid lang, mababasa na talaga ako ayo. Ba't andyan na yung tuod na yan? Andun yan eh. May huli to. Oh. May huli to isa na to. Nalunok. Nagwala eh oh. Ba't nahila na to? May huli to. May huli nga mga kanter. Ayan oh. Yan, may igat oh. Yan, may igat. Ayos. Sabi may huli eh. Sabi ko may huli eh. Nahila yan tuod na yan. Layong layo niyan. Ayan, lagyan natin sanit. Uy. Lunok na lunok niyan pain. Yan oh. Huli natin isa. Nakaisa tayo. May ko na ayusin yung ano. Lunok na eh. Kaya magtaka ba't lumutang eh. Sige.
Ay, huli nga. Puchang kala, laki. Laking hito. Laking hito. Ah, laking hito mga kanter. Laki. Paborito ni Busto. Ano, laking hito na huli natin mga kanter. Ano? Laking pagkahito. Ayan. Ba, masingil to. Delikado. Wait lang. Buksan natin to. Yun. Uy. Yan. Oh. Ayaw, ayaw pa. Mahirap na matibo eh. Makaisa ka pa. Oh. Nakadalawa na tayo. Ayos oh. Nasabitan lang siya mga kanter. Ayos oh. Laking hito.
Oo.
Magandang morning mga kanter. Ito yung huli natin sa kitang. Yan.
Diretsuhan siya.
At ngayon ay
Pero dalawang pila lang, dalawang pila
Sa puno lang.
lulutuin natin mga kanter.
Pilan diretsuhan.
Laking hito. Huli natin sa kitang. No.
Gagataan!
Yan, gataan natin ngayon mga kanter.
Gagataan nyo na.
Ay, singil yan.
Laki.
Mga anak na, mga kante!
Titigan niya.
Laki. Tanggal natin ang siling muna. Delikado to. Balikin natin. Napakalaking hito. Ayan. Bago itong igat. Tanggalin natin yung kawil. Ayos oh. Naku, nasa loob. Kailangan anong biyakin.
Kaning talong.
Kulubot lang ito.
Banlian tubig para matanggal yung ang kanyang dulas mga kanter. Ganito lang magkuha ng ano, ng hito at saka igat. Ayan, ayos na yan. Putulin natin. Mabilis lang ang pag ano.
Ngayon mga kanter, ilalagay natin itong ano, itong tanglad, tapos itong bawang, saka luya. Yan. Meron din sa ilalim, meron din sa ibabaw mga kanter. Tapos lalagyan natin itong yan, yung hito muna mga kanter. Sa ilalim natin yung ulo. Yan o. Bago igat. Sunod. Ito, katawan niya. Yan, ilalagay natin mga kanter. Salansa natin na maayos. Ngayon, ipapaksiw muna natin ito mga kanter. Paksiw sa gata. Yan. Tapos, pagkatapos mga kanter, lalagyan natin ng asin. Timplado na kumbaga. Yan. Papaksiw muna natin yan. Paksiw sa gata. Para dabis yung ano ating pan. Tapos, yan, suka. Yan. Si mother ko nagturo niya mga kanter. Ang pagluluto ng paksiw sa gata. Yan. Ito mga kanter, sasalang natin.
Huwag niyo nang kakakalimutan pa nagpapaksiw ko may suka. Kunting tubig lang. May halo. Mas maganda yung kumulo. Tapos purong gatain mamaya mga hunter. Yan. Ito, takpan natin. Patalo na to. Ha?
Yan, pakuluan natin kunti mga kanter, tapos natin ilagay yung ano, yung kakanggata niya. Yan o. So diyan, kakanggata na mga kanter. At ito mga kanter, ilalagay natin yung kakanggata. Ayan. Yan ang kakanggata niya oh. Saka wag na natin tatakpan mga kanter. Tapos sili. Yan, siling green. Huwag na natin tatakpan ha, mga kanter. Yan, pwede na mga kanter.
Ano pa to?
At matitikman natin.
Ay, puta ko. Ay, mamaya, atake na kami yan.
Ayan.
Ay.
Ayan oh. Luto na mga kanter, luto na. Let's eat na tamaan, let's eat.
Kain na tayo!
Pantok, pantok.
Oo.
Yan.
Oh! Ay. Igat, dalag.
Andiyan ang ulo sa ilalim.
Oh, hito. Oh. Ang igat. Oh. Oh, akin yung ulo ng igat ah.
Andiyan sa ilalim. Magkatabihan yan.
Yan na to, oy.
Yun na.
Nalungkat na po. Mm. Oh. Ano pa? Oh. Wow. Yan. Mm. Kain na tayo, guys. Kain tayo. Mangan. Sus. Kunin ko po ano siya tumbi. Ay. Sus baga.
Ito, kain tayo!
Ulot na naman.
Saan ba ito?
<laughs>
Kain tayo mga kanter, kain na. Kaingay naman na si ano.
Ano ang daing?
Itong mga dabis na ulam mga kanter. Huli natin sa kitang.
Igat.
Naman din.
Hindi pwede sa'yo, ang tinik ng igat.
Yung iga, ito, pwede yan sa kanya. Agoy.
Tama na yan. Nag-live ka ba kanina?
Hindi.
Oo. Kain tayo, kain! Kain.
Ay, kita mga kalod.
Huli kami ng hito, bago igat. Ha? Oo, oh, marami. <laughs> Kain. Ayan, kain, oo. Oo.
Kain tayo, boss.
Ha? Ah, dito nga. Dito nga, lamig.
Korea.
Wow.
Lamig talaga.
Dito nga, lamig. Diyan pa kaya? Wow.
Juicy ba yan? Para? Tek! Tek! Tek!
Ito? Lagyan mo ba? Tubig.
Ha? Lagyan mo na ng ano, gatas yan, pre. Lagyan mo na ng gatas. Bago banana con.
Wow.
Ay. Kaya abang ka dyan. Sarap ng aming agahan. Gata, ginataang igat at saka hito.
Hito. Puro yelo, ayo.
Ay, grabe, kapal.
Lamig na.
Ano?
Wow.
Naputa ka, ite, ah. Tagos pa rin ang lamig.
<laughs> Dapat nga nga.